What's up sa inyong lahat? For today video guys ay pumasok tayo sa bathroom. Kasi kala ko bakit nagagalit si ate na nadatnan ko. So alam niyo ba guys? Kasi masyadong, yung kasama namin kasi dito na ibang lahi guys, masyado siyang makalat. Pag nag, ano siya ng buhok niya guys ay hindi niya tinatanggal. So nilinis ni ate ang lahat-lahat, inayos niya. Pagkaayos niya guys ay nagulat ako dahil sinulatan niya ng ganon, maliit. So napakataas naman yung pagsulat niya. So hindi siya halata guys. So see guys, ang pagsulat ni ate na naggatak-ngatak siya kanina. Kasi nilinis daw niya yung banyo. So, naglinis kasi siya guys, inayos niya itong banyo ng konti lang. So banyo to ng sa amin. So pagkasama na ako guys kasi nandito rin ako. So naglinis kasi siya. So sabi niya ay yung ibang lahi kasi ay si si Lola ninyo guys, maganda, di ba? So sabi niya kasi ay ano, uh, bakit ka nagalit te? Sabi niya, ay inayos ko yung banyo, nilinis ko, ganun ganon. Tapos sinulatan ko siya ng ano, kasi yung kasama natin ay hindi siya marunong ano, magsuklay sana dito guys. Tapos kuha siya ng tissue, tapos pagbasa naman yung tissue, magdikit naman sa buhok. Sa kanya sana itatapon dito sa basura. Pero hindi eh, pabayaan lang niya yung buhok dito guys, yung ibang lahi hanggang sa baba, pabayaan niya, ganon. So, alam niyo naman. So, si ate kasi yung nagmangatak. <laughs> So, si Lola ninyo guys, <laughs> nakatira siya dito. So, ayaw mo na akong makialam, ganon. Pero, ano, uh, hindi ako naglilinis dito sa banyo. Sa totoo lang, since nung dumating pa ako dito. So, hindi naman sa tamad si Lola, pero hindi talaga pa ako nakalinis. Sinasabi ko lang yung totoo. Eh, siya yung nakaisip kanina. So, naglinis siya. Kasi yung ibang lahi guys, nagkagaganyan pa siya, nagkukurete. So, ano. Tapos pag nalaglag na yan siya dyan, hindi niya na pinupulot. Tapos yung buhok niya, pag nagsuklay siya dito guys, marumi talaga kasi hindi niya tinatanggal yung buhok kahit makiaway ka na sa kanya. Hindi niya alam ano. Tapos yung halos solohin niya na lahat guys, yung higaan, yung kwarto, maging sa ano, solohin niya na lahat. So, lahat-lahat sa kanya na ano. So, uh, narindi si ate guys. So, si ang lola nyo guys ay mataba. Pero syempre, kahit mataba tayo, maganda naman, di ba? Charot lang. So, see guys, ganun lang. Si sulat niya ate, <laughs> nakakatuwa, nagulat pa ako. Ano, wag daw ire, ano, ay tawag dito, remove hair in the floor, floor, sabi niya, please thanks, <laughs> sign, shortcut. So, sinortcut, shortcut na ni ate guys. So, ayun, kasi yung kasama namin dito, na kasama niya, Ay puro buhok lahat talaga yan guys dyan sa baba. Puro buhok. So, narindi si ate. So, ayun. So, nakakagulat lang siya. Dahil, yun ang videos. Ay, yun ang ano niya, sulat niya. So, nagulat lang ako guys. So, binidyohan ko na. Kasi, ah, nakakagulat talaga. Kaya ang liit ng ano niya. So, siyempre, damit ni Lola niyo guys. Oh, hindi pa niya na ano. Punta tayo sa labas. Muna saglit. So, ang weather ngayon guys ay malamig pero may araw naman ang weather ngayon. So, si ang bahay-bahay dyan. Sabi niyo, huwag niyo nang i-bash yung aking videos. So, nagulat lang kasi ako sa sulat ni ate. So, binidyo na lang. Kasi walang magawa si Lola ninyo. Tamang-tama makita din ninyo si Lola niyo. Yung face niya na maganda. So, makita niyo rin. Charot lang. So, yung mga bahay-bahay dito, blue ang kalangitan. Tapos, ayun, yung halaman tumubo sa pinakatuktok. Ang, so, alam nyo guys, ay inuupahan din yan to. Ito ang sampayan namin. Ayun. So, maaraw naman ngayong araw na to, pero medyo malamig siya. Tapos, maya-maya lang guys, ay magpunta na naman sa kolehiyo. Sa college. Kasi may college yung alaga ko. Ewan ko, two thirty, ay four thirty pala dito. Pag pare-parehas na bahay dito guys, I means o inu pinapaupahan. Ganon. Yung mga mangungupa. Pero pag isa lang, I means ay sarili nilang bahay. Kasi karamihan dito guys ay nagpapaupa na rin. Ano, pinagkakakitaan din nila. Yung mga bahay-bahay na ilang lapag, pinapaupa nila yan kung bakante. Pero pag dumating yung panahon na may mga asawa na yung mga anak nila, ay dyan na rin titira, ganun. So, thank you very much guys. Ngayong araw na to, ang ano, videos ay kahit walang katuturan, just ano, just video lang, charot. So, thanks for watching and don't forget to like, subscribe my YouTube channel, M P C T V Vlog. At kung gusto niyo naman akong sundan sa aking, uh, F B account ay i-type lang ninyo ang Ikaw Lang at Ako. So, ayun guys, makikita nyo si Lola ninyo doon. Kung gusto nyo akong i-follow, uh, maraming salamat din sa inyong lahat sa pag-support. God bless you all. Thank you.